Isang roller skating coach nag-quit matapos mag-skate ng lasing sa isang highway tunnel. Isang sikat na roller skating coach ang nahuling nag-skate ng lasing sa Hsuehshan Tunnel, ang pinakamahabang tunnel sa Taiwan na nagko-connect sa Taipei at Ilan. Si Yang Jiaxiang, forty-four years old, ay nakapagrepresenta sa Taiwan sa maraming international na roller skating competitions. Ayon sa pulis, nag-attend siya ng isang dinner party sa Ilan kasama ang kanyang asawa at dito siya nalasing. Nag-away ang mag-asawa habang pauwi sa Taipei na naging dahilan kung bakit bumaba ng kotse si Yang at nag-roller skate sa highway. Nireport ng mga saksi ang insidente sa pulis na hinabol si Yang ng one point seven kilometers. Si Yang ay namultahan ng lampas sa halagang one hundred U S dollars para sa paglabag ng road traffic regulations. Naiwan ng isang gabi si Yang sa police station matapos sabihin ng kanyang asawa na hindi niya masisiguradong hindi na ito mauulit muli. Tinakbuhan ni Yang ang mga reporters pero humingi ng paumanhin ito mula sa publiko. Nagsisisi raw siya sa kanyang nagawa at hindi na raw siya babalik sa kanyang trabaho dahil nahihiya siya sa kanyang mga estudyante. Nangako rin ito na hindi na siya iinom at magiging mas mabuting ehemplo para sa ibang tao.